Panginoon, sa pagsikat ng araw at sa unang liwanag ng umaga, itinataas ko ang iyong banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na walang hanggan. Ikaw ang simula at wakas, at ikaw ang dahilan ng lahat ng bagay. Sa iyo nagmumula ang hininga, sa iyo nagmumula ang lakas, at sa iyo nagmumula ang pag-asa. Sa katahimikan ng umaga, bago magsimula ang lahat ng ingay ng mundo, narito ako upang sumamba at magpasalamat. Narito ako upang ipahayag na walang katulad mo. Ang iyong awa ay walang hanggan, at ang iyong biyaya ay laging bago tuwing umaga. Walang oras na hindi ka tapat, walang pagkakataon na pinabayaan mo ako. Salamat sa bagong araw na ito, isang regalong hindi ko hiniling, ngunit malaya mong ibinigay. Salamat sa pagkakataong muling makapagpuri, makapaglingkod, at makalapit sa iyo. Salamat sa bawat tibok ng aking puso, sa bawat paghinga, sa bawat hakbang na muling ibinibigay mo. Kung wala ka, wala akong halaga, ngunit dahil sa iyo, ako'y may layunin at direksyon. Panginoon, ang mundo ay puno ng kaguluhan at pangamba, ngunit sa iyong presensya mayroong kapayapaan. Kapag ako'y napapagod, ikaw ang aking lakas. Kapag ako'y nalilito, ikaw ang aking gabay. Kapag ako'y natatakot, ikaw ang aking kanlungan. Sa iyo ako nakakahanap ng kapanatagan na hindi kayang ibigay ng mundo. Hindi ako karapat-dapat, Panginoon, ngunit patuloy mong ipinapakita ang iyong walang hanggang pag-ibig. Sa bawat pagkukulang ko, naroon ang iyong pagpapatawad. Sa bawat pagkakamali ko, naroon ang iyong pagtutuwid. At sa bawat paghina ko, naroon ang iyong pagyakap. Hindi mo ako tinataboy. Sa halip, tinatawag mo akong anak. Salamat, O Diyos, sa biyayang hindi mauubos. Ngayong umaga, muli kong isinusuko sa iyo ang aking buong pagkatao. Huwag hayaan na ang sarili kong plano ang mangibabaw, kundi ang kalooban mo lamang. Ikaw ang mas nakakaalam ng lahat, at alam kong mas mataas ang mga plano mo kaysa sa naiisip ko. Kung ako man ay maglalakad sa landas na hindi ko maintindihan, bigyan mo ako ng pusong handang magtiwala. Kung ako man ay haharap sa mga pintuang nakasara, tulungan mo akong umasa na may mas mabuting pintuang bubuksan ka. Panginoon, bigyan mo ako ng pusong mapagpakumbaba. Alisin mo ang kayabangan, alisin mo ang pag-asa sa sarili, at ituro mo sa akin na sa iyo lamang ako dapat kumapit. Turuan mo akong maging masunurin kahit mahirap, maging matapat kahit walang nakakakita, at maging mapaglingkod kahit walang kapalit. Gawin mo akong sisidlan ng iyong presensya, ilawan ng iyong liwanag, at kasangkapan ng iyong pag-ibig. Banal na Espiritu, bumaba ka sa akin sa umagang ito. Ikaw ang aking kaaliwan, ikaw ang aking guro, at ikaw ang aking gabay. Sa gitna ng ingay ng mundo, tulungan mo akong marinig ang iyong tinig. Kung ako man ay maliligaw, hatakin mo ako pabalik. Kung ako man ay manghihina, palakasin mo ako. At kung ako man ay matutukso, ilayo mo ako at iligtas. Bigyan mo ako ng karunungan upang makagawa ng tamang pasya, at bigyan mo ako ng tapang upang ipaglaban ang katotohanan. Panginoon, itinataas ko rin sa iyo ang aking pamilya, mga mahal sa buhay at mga kaibigan. Pagpalain mo sila ng kalusugan, ng proteksyon, at ng iyong gabay. Kung sila man ay may pinagdaraanan, abutin mo sila at iparamdam mo ang iyong presensya. Kung sila man ay nangangailangan ng lakas, maging lakas mo sila. Kung sila man ay naguguluhan, bigyan mo sila ng kaliwanagan. At higit sa lahat, Panginoon, akayin mo silang mas makilala ka pa. Hindi ko rin nalilimutan, Ama, ang mga taong nahihirapan ngayon, ang mga may sakit, ang mga nag-iisa, ang mga nawalan ng mahal sa buhay, at ang mga naghahanap ng trabaho o pagkain. Ikaw ang Diyos ng katarungan at awa. Ikaw ang nagbibigay ng lahat ng kailangan ng iyong mga anak. Tulungan mo kaming maging daluyan ng iyong pagpapala. Kung may sobra ako, turuan mo akong magbahagi. Kung may lakas ako, turuan mo akong maglingkod. Kung may pagkakataon ako, turuan mo akong maging ilaw sa buhay ng iba. Panginoon, sa bawat pagsubok na dumarating, nais kong manatiling nakatingin sa iyo. Alam kong hindi mo ipinangako ang buhay na walang problema, ngunit ipinangako mong hindi mo ako iiwan. At iyon ang aking pag-asa. Kahit dumating ang unos, ikaw ang aking kanlungan. Kahit dumating ang dilim, ikaw ang aking liwanag. Kahit dumating ang pagkatalo, ikaw ang aking tagumpay. Panginoon, nais kong mabuhay ng ayon sa iyong salita. Tulungan mo akong huwag lang makinig, kundi sumunod. Tulungan mo akong huwag lang magdasal, kundi kumilos. Tulungan mo akong huwag lang magpuri, kundi magpakita ng pag-ibig sa gawa. Naway makita sa akin ng iba ang iyong kabutihan. Naway magsilbing patotoo ang buhay ko, na ang Diyos ay buhay at tapat.
Banal na Espiritu, linisin mo ang aking puso mula sa lahat ng hindi nararapat. Tanggalin mo ang inggit, galit, sama ng loob, at pagmamataas. Punuan mo ako ng kapatawaran, kabutihan, kapayapaan, at pagmamahal. Turuan mo akong maging mahabagin tulad ng pagiging mahabagin mo sa akin. Turuan mo akong magmahal tulad ng pagmamahal mo walang kondisyon, walang kapalit, at walang hangganan. Panginoon, itinataas ko rin sa iyo ang aking mga pangarap at layunin. Alam mo ang laman ng aking puso. Kung ito ay ayon sa iyong kalooban, buksan mo ang pintuan at itaguyod ang aking mga hakbang. Kung hindi naman ito ayon sa iyong plano, tulungan mo akong tanggapin at sumunod. Dahil higit pa sa aking kagustuhan, nais ko ang kalooban mo ang mangyari. Panginoon, salamat sa krus ng Kalbaryo. Salamat kay Jesus na nagbigay ng kanyang buhay upang ako'y maligtas. Dahil sa kanyang dugo, ako'y napatawad. Dahil sa kanyang sakripisyo, ako'y tinubos. At dahil sa kanyang tagumpay, ako'y may buhay na walang hanggan. Huwag mo hayaan na makalimutan ko ang halaga ng iyong krus. Huwag mo rin hayaan na maging walang kabuluhan ang iyong sakripisyo sa aking buhay. Ngayong umaga, Panginoon, muli kong ipinapahayag, Ikaw lamang ang aking Diyos. Si Jesus lamang ang hari ng aking buhay. Ang banal na Espiritu lamang ang aking gabay at kaaliwan. Wala nang iba pang makakaupo sa trono ng aking puso, kundi Ikaw. At sa pagharap ko sa buong maghapon, Panginoon, sinasama kita sa bawat hakbang. Samahan mo ako sa aking trabaho, sa aking pag-aaral, sa aking mga desisyon, at sa aking pakikipagkapwa. Huwag mong hayaang makalimot ako na Ikaw ang aking kasama. At sa bawat pagtatapos ng araw, naway makita ko ang iyong kamay na gumabay sa lahat ng aking ginawa. Panginoon, maraming salamat sa panibagong pagkakataong ito na makausap ka. Salamat sa iyong presensya na nagbibigay lakas at kapayapaan. Salamat sa katiyakang hindi mo ako iiwan kailanman. Salamat sa pag-ibig na hindi nagmamaliw. Lahat ng ito, O Diyos, ay aking itinataas sa pangalan ni Jesus, ang aking tagapagligtas at Hari. Amen. Kaibigan, bago ka matapos sa panalangin na ito, nais kitang anyayahan. Ibahagi mo ang iyong prayer request sa comment section. Huwag kang mahihiya, sapagkat lahat tayo ay may pinagdaraanan. Narito ang komunidad na handang makinig at manalangin para sa iyo. Basahin mo rin ang mga panalangin ng iba at ipanalangin sila. Isang simpleng ipinapanalangin kita ay maaaring magdala ng liwanag at pag-asa sa kanilang puso. Sa ating komunidad, hindi ka nag-iisa. Narito tayo upang magkaisa sa pananampalataya at magpatibayan sa pag-ibig ng Diyos. Sama-sama tayong lumapit sa trono ng biyaya at manampalataya na may ginagawa ang Diyos sa bawat panalangin. Kaya huwag kalimutang magpatuloy sa pananampalataya. Kumapit tayo sa Diyos, sa gitna ng katahimikan, sa gitna ng laban, at sa bawat oras ng panalangin. Naway pagpalain ka ng Diyos ng kapayapaan, kalakasan, at pag-ibig. At tandaan, ang Diyos ay tapat, siya'y laging narito, at hindi niya tayo kailanman iiwan. God bless you.